Isama po natin sa ating panalangin ang pasasalamat ni Teresita Lagartija para sa kanyang kaarawan. Pasasalamat ni Joy Bagalion, Estelita Peralta and Noel Herrera para sa kanilang kaarawan. Pasasalamat na Regacho Family, Banaque Family, Belen Regacho, Dorado Family, Wilma Domingo, Lydia Cascasan and Family, Gillette Yupanco, Cecily and Jerry Godon and Family, Catherine Estrella and Angela Ricafrente, Carms Rigonan, Mirano Family, Gomer Eliosida, Nerdia Vasquez, Gomer Eliosida at Nelda Vasquez. Panalangin para sa agarang pagaling nila Emilita and Amelito Sevilla, Rodrigo Ramirez, Ronald Salamat, Mildred Recla, Jasmine Sebeldia Lin, Maribeth Doroin, Catalina Alba, Mardy Agtarap, Raquel Inosanto, Leah Rose, Lay Erenista, Eduardo Salido, Ramon and Elise Lim, Phil Hall, Silvana Pearl and Savannah Pearl Macaraig, Dolores Paredes, Kian Rafa, Kendricks, Portugal, Jire Janica Ibarra, Raquel Crame, Emmanuel Bueno, Fe Marie Moreno, at Jaime Godito. Panalangin para sa natatanging kahilingan nila Ronald Salamat, Gillette Yupangco, Vanji Villanueva and Family, Lolita Ranchero, Jenky Tumanda, Liza Lago, Felisa Casamayor, J C Salonga. Panalangin para sa mga kaluluwa nila Reynaldo, Alicia Conrada, Ismael, Rodolfo, Angelina Pineda, Jovencio Pineda, Martina Regalado, Dustin Kurt, Marcos, Natividad Gonzalez, Edelberto Gonzalez, Monsignor Norberto Habos, Monsignor Pepe Ramirez, Father Angelino De Feo Junior, Father Odon de Castro, Father Eric Santos, Tony and Lorna Mercado, Rose Harder, Ronaldo Kawachi Senior, Consuelo and Teodoro Cordova, Rosario Brown, Zenaida Arce, Apolinar Demetrio, Sergio Senior, Guadalupe, Ambrosio, Arito, Andres, Luistro Senior, Carmen Bucod, Mary Vierzel Maghanoy, Felix, Rosalia, Lourdes, Ignacia, Victorio, Marvin Clark, Victorio, Teresita, Romeo, Irene Ezekiel Senior, Noel Ricardo, Pedro Murillo, Noli, Rodelio, Geraldine Batalla, Edmundo, Ricardo, Norma, Teresita, Remedios, Joey, Pablito, Erlinda, William, Lope, Efren Ramon Bishop Nereo Ochimar, Edelberto Adviento, Apolinaria Onag, Contrado Heidi Hector, Gab- Ganaban Salvacion Narag, Mark Jeff, Aidan, Alberto Robete, Primitiva Robete, Lynthia Nasi Valera, Teresa Jasco, Mariano Filomeno Senior, Brigida Filomeno, Mariano Filomeno Junior, Azucena Filomeno, Corazon Saberon, Emilio Saberon, Natividad Saberon, Patricio Saberon, Leticia Lopez, Ruel Diesta, Nanay Estacio, at Rolando de los Santos. Magsitayo po ang lahat para sa orasyon.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria.
At siya'y naglihi lang ng Espiritu Santo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Narito ang alipin ng Panginoon.
Maganap nawa sa akin ang ayon sa wika mo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At ang salita ay nagkatawang tao.
At nakipamuhay sa atin.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ipanalangin mo kami, O Santa na Ina ng Diyos.
Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo.
Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasiyahan mo nawa ang aming mga kaluluwa sa iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pamalitan ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Hesu Kristong anak mo, pakundangan sa mahal na pasakit at pagkamatay niya sa krus. Papakinabangan mo kami ng kanyang pagkabuhay na magmuli sa kadakilaan sa langit, sa pamamagitan ni Hesu Kristong aming Panginoon.
Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen. At ang mamumuno po sa ating banal na pagdiriwang ngayon ay ang ating pambutihing kura paroko, Reverendo Padre Douglas D. Badong.
Pag-ibig saan man manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Tinipon tayo sa pagmamahal ng ating Poong si Jesus. Tayo'y lumigaya sa pagkakaisa sa haring nakapako sa krus. Dakilang pag-ibig saan man manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, ang pagpapala na ating Panginoong Hesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat.
Amen. At sumaiyo rin.
Mga kapatid, tinipon tayo bilang mga kaanib na angkan ng Diyos, kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos.
Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tunghayan mo kaming bumubuo sa iyong angkan at gawin mong sa iyong paningin ay magningning ang kalooban naming laang sundin ng loob mo sa pamamagitan ng paghubog sa pag-uugali namin, sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Magsiupo po ang lahat.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sinasabi ng Panginoon, ang ulan at niyebe, paglagpak sa lupay, di na nagbabalik. Aagos na ito sa balat ng lupa, nagiging pandilig. Kaya may pagkait butil na panghasik. Ganyan din ang aking mga salita. Magaganap nito ang lahat kong nasa. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Sa aming tugunan ang ating pong itutugon. Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Ulitin po natin. Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan.
Ang kadakilaan ng Diyos ay ihayag. Ang ngalan niya ay purihin ng lahat. Ang aking dalangin dininig ng Diyos, nawala sa akin ang lahat kong takot, tugon.
Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan.
Nagalak ang, ap, ang aping umasa sa Kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa, sila'y iniligtas sa hirap at dusa, tugon.
Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan.
Kinukupkop ng Diyos ang mga matuwid, at ang taghoy nila'y kanyang dinirinig.
Nililipol niya yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Tugon.
Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan.
Agad dinirinig daing ng matuwid, inililigtas sila sa mga panganib. Tumutulong siya sa nasisiphayo. Ang walang pag-asay hindi binibigo. Tugon.
Matuwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Magsitayo po ang lahat.
Wika mo'y aming susundin, wika mo'y aming tutupdin.
Ang tao ay mabubuhay hindi lamang sa tinapay, kundi sa salitang mahal mula sa bibig na banal ng Ama nating Maykapal.
Mo'y aming diringgin, wika mo'y aming susundin, wika mo'y aming tutupdin.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sa pananalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng napakaraming salita gaya ng ginagawa ng mga Hentil. Ang akala nila'y pakikinggan sila ng Diyos dahil sa dami ng kanilang salita. Huwag ninyo silang tutularan, sapagkat alam na ng inyong Ama ang inyong kinakailangan bago pa ninyo hingin sa Kanya. Ganito kayo mananalangin. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kami iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes sa unang linggo ng apatnapung araw na paghahanda. Isa po sa mga narinig natin na tinatawag na disiplina sa panahong ito ng Kwaresma. No, mayroon tatlong disiplina ang itinuturo sa atin. Una ay ang pagkakawang gawa, pangalawa ay ang pag-aayuno, pangatlo ay ang panalangin. Sa pananalangin, dito tayo mas natututo na tumahak sa tamang direksyon, gawin kung ano ang hinihingi at nararapat, at ito yung magtutulak sa atin para sa pagkakawang gawa, no? Yung nagiging bunga ng palagiang pagdarasal ay makikita nawa o makita nawa sa ating mga gawa. Kaya yung pakikipagkapwa tao at lalo tigit yung atin po mga sakripisyo, paghihirap ay no, nanggagaling dito sa ating pananalangin. So kung ano ang madalas na nilalaman ng ating panalangin, yun ang nilalaman ng ating mga puso at ito rin yung ating mga desire sa buhay. Ano ba ang madalas ninyong idasal? Kasi ngayon, muli pinapaalala sa atin, no? Kung naalala niyo po, ang sabi ng Miyerkules ng Abo, kung kayo'y mananalangin, tiyakin ninyo na hindi ito magiging pakitang tao lamang. Sa inyong pananalangin, tiyakin na hindi ito magiging pakitang tao lamang. At ngayon, sa Ebanghelyo ni San Mateo, tinuturuan tayo ni Jesus ng tamang pamamaraan ng pananalangin. Sabi, hindi kinakailangan ng mahabang salita, hindi kinakailangan ng paulit-ulit, no, na pag yung mga ritual na ating ginagawa. Sa katagalan, sa mga nobina, no, sa mga panalangin na atin pong dinadasal, na-memorize na natin ito. Nung ako po ay uh, High school, high school yata ako nagsimulang magnobina sa Perpetual Help. So high school, college, tapos yung nagtatrabaho na, talagang uh, masigasig ako, no, na umuwi para mag-lead ng nobena prayer doon sa aming parokya. At halos memorize ko na yung Perpetual Help. Kumbaga, kaya ko nang sumabay ng walang kopya. Pero okay na ba yon? Sapat na ba yon? No, na masaulo natin ang mga panalangin. Kadalasan kapag na-memorize natin ng panalangin, nawawala na ito sa ibang, yung hindi na ganun ka-intense. Kasi wala, kahit nga nakahiga ka, kaya mong magdasal eh. Kaya mong dasalin yan. Kahit nga yung rosaryo, no, nakakatulugan nga natin ang rosaryo kadalasan. Pero ang paalala lang sa atin, nawa yung panalangin ay talagang mas maging seryoso tayo. Gaya ng nabanggit ko, kadalasan kung ano ang nilalaman ng ating mga puso, yung mga desire natin, yun ang madalas nalalabas sa ating mga bibig o sa ating pananalangin. Ano nga ba yung mga desire natin? Pera? Sa mga may sakit, sana gumaling. Lagi yan, sana gumaling. Sa mga walang pera, sana yumaman. Sa mga walang nagmamahal, sana may magmahal. Sa mga nagkukulang sa pag-unawa, kulang sa pansin, kulang sa pag-aasikaso, ito lagi ang lalabas sa ating panalangin. Pero nawa po, sa itinuro sa atin ni Jesus sa umagang ito, no, napakahalaga na panalangin na pwede natin maging basihan na atin pong pagdulog sa Panginoon. Yung pagpupuri, yung pagpapasalamat, yung paghingi natin ng tawad, no, at yung paghingi rin natin ng lakas para makapagbigay sa ating kapwa. No, patuloy natin, no, na dasalin, patuloy natin na hingin sa Diyos sa mga panahong ito ng Kwaresma yung tamang disposisyon sa atin pong pananalangin. Marami tayong ginagawa na paraan ng pagdarasal. Mag-iistasyon tayo ng krus, no? Magbibisita iglesia, kung ano-ano pa na mga ginagawa natin. Pero sana po mas maintindihan natin at unawain ng mabuti kung ano itong ating mga sinasambit sa Panginoon. At tiyakin lang natin na hindi lang tayo pakitang tao o hindi lang tayo, mahalaga po yun, no, na Nakakapagdasal tayo in private, yung tayo lang, yung walang ibang nakakakita. Mahalaga din naman yung nagdarasal tayo kasama ang buong komunidad, lalong-lalo na sa inyo po, sana po nakakapagdasal din kasama ang pamilya. Amen? Sinabi sa atin ni Jesus na maaari nating tawagin ang Diyos bilang ating Ama. Kaya taglay ang matibay na pag-asa, idulog natin sa kanyang harapan ang ating mga kahilingan. Ang ating pong itutugon, Ama, basbasan mo ang iyong mga anak.
Ama, basbasan mo ang iyong mga anak.
Ang simbahan sa buong mundo naway laging magpahayag ng matibay na pagtitiwala sa pagdating ng kaharian ng Ama, isang kaharian ng pag-ibig, katarungan at kapayapaan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, basbasan mo ang iyong mga anak.
Sa kabila ng mga kahirapan ng buhay, tayo naway manatiling nananalangin at hindi mapa- magpadarang sa tukso. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, basbasan mo ang iyong mga anak.
Tayo naway magkaroon ng sapat na kakanin para sa ating mga pangailangan sa araw-araw at ng kadakilaan ng puso upang patawarin ang ating mga kaaway. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, basbasan mo ang iyong mga anak.
Ang mga may sakit at maging ang mga nanang- nangangalaga sa kanila, naway makatagpo ang Diyos sa kanilang pagpapakasakit araw-araw. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, basbasan mo ang iyong mga anak.
Ang mga yumao na ay makaharap nawa ang Diyos sa kanyang tahanang walang hanggan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, basbasan mo ang iyong mga anak.
Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya, kasama ang mga kahilingan ng mga nanonood sa online. Lahat ng mga misang pasasalamat, espesyal na intensyon, agarang paggaling ng mga may sakit, at ang lahat ng mga kaluluwa.